Hello, Cancer, mga Cancer. Wow! Ikaw na. Nakuha ng alas ni ano. Ganda. Galing. Wow. Okay. So, nakita nyo naman merong sped dito. Matulis ka magsalita. Mas, minsan, padalos-dalos. At hindi mo nakikita na parang nadjudge ka na. Okay? Parang minsan out of topic, out of control yung energies mo dito. Okay? So, I think kung meron man ayaw ka or someone, wag mo masyadong bigyan ng time ngayon or attention kasi talagang baka meron kang makakasagutan. Kasi ikaw ay pikon din talaga ang Cancer. Okay? Pikon and selosa. Baka meron kang makita for today na pag-aawayan with the person. Seloso kayo eh. Seloso o selosa kayo. But malakas yung ano mo eh, yung vibes mo para sa future. You can really feel na you've been doing good pagdating sa business, pagdating sa kaperahan. Okay? So, meron ka daw makakausap. Mukhang goods yan. Medyo mahirap siyang kausap yung iba, pero sa dalawang tao na mahirap mong kausap, baka pwedeng katrabaho, pwede rin to masaloob ng pamamahay mo. Okay? Yes, yes. Meron pa rin na papasok sa'yo. Meron ka pa rin mahihila. Okay, pwedeng project, new project. Pwede rin tong, wow. Yes, sabi ko na eh. Meron lang toxic na tao dito. Ingat lang for today para sa mga Cancer. Mukhang merong kaibigan magtatraidor sa'yo or meron din parang nasusulot ka. Okay? Kung hindi po ito nasusulot, pwede rin naman na parang pinag-uusapan ka. Okay? But, tingnan mo naman, kung sino yung binababa, inaangat ng Diyos. You got the 10 of Diamonds. So, you are so lucky pa rin, Cancer. Maswerte ang Cancer ngayon. May pera. Floating ang pera nila. Healing, past trauma, you are missing with someone. Oh, traidor. Meron nga dito. Okay. Mukhang halimbawa, pero huwag ka magpapadala dito. Hindi pa rin niya mananalo yung mga ano na yan. Oh, new P, ano to? New pace, rekindle, new transformations growing in change minds. Okay, ano pa yung advice? Not enough.
Ay, set aside mo muna yung mga kalandian ninyo, Cancer. Yes, Cancer, hindi makakatulong sa'yo ngayon kung magfo-focus ka sa life, sa love life, kung magfo-focus ka sa emotions mo ngayon. Yung pagseselos ninyo ay wala na sa lugar, baka magko-cause po yan ng mali. Okay? Nag-a-advise lang ako para sa inyo para hindi tuluyan masira ang inyong relasyon. So, if ever nagtotoxic ka, nag-stalking, hindi maiwan-iwan yung phone ng partner mo, binubuliglig mo, ginagapang mo yung cellphone, ini-stalk mo lagi ang kanyang Facebook account, well, ingat lang, okay? Ingat lang po talaga. Nakakabigay na po yan ng negative sa'yo. Yes. So, ano pa? Tingnan natin. Ayusin ko lang yung cards ko. Tingnan pa natin. Para sa mga Cancer. Wow. So, ikaw pa rin ang winner. Saan yung si ano? Yan. So, congrats sa mga Cancer. If ever, medyo meron lang talaga dito. But, for sure, matatapos din yan. Basta si overall energy mo and last card mo is 10 of Diamonds and Abundance. Okay? Meron malaki-laking pera to. Yes, makakabayad ng bills and sobra makakaipon. New car, new house, lupa. Yes. Ano to? Gift. Wow. Wow, wow, wow. So, pwedeng meron kang appointment. Yes, may makikita ka for today, very appointment. Go mo na yan, i-push mo na. Kapag inutusan ng boss, lipad ka agad. Maging masaya. Be thankful, okay? Bawas-bawasan mo yung pagsasalita ng masakit, Cancer. Kasi makakabigay lang sa'yo ng malas. Hindi siya okay. Okay? Positive. Dapat, I am abundance, I'm blessed, I am wealthy, I am a money magnet. Lagi mo yung sasabihin, maglagay ka ng notes. Makakatulong po yan sa'yo, Cancer.